So, andito kami ngayon guys sa Batangas, sa bahay ng mama ni Ma'am Susan. So, ayan. So, dito na area is mayroon tayong mga bayabas. So, ayan, kung mapansin mo sa taas guys, marami ang bunga. At naglalagasan na lang yung mga bayabas. Ayan. Dito ito sa Batangas. Ayan. So, ayan.
Ang ganda ng halaman nila.
May mga magaganda silang halaman. Ayan. So, ang ganda talaga pag sa bahay na ganyan guys, yung merong mga halaman kasi malamig siya.
Kahit doon din sa bahay Ang ganda ng bahay ni Ma'am Susan.
Ayan, tapos mayroon siyang, yan, puno ng rambutan. Okay.
Nasa Maynila naman yung nanay niya.
So, King, nandyan ka?
Mama, pwede dito pa kilala eh.
Asan si Papa mo? Hindi, hindi, huwag mo ipasok, be. Huwag mo ipasok. Ma'am, saan si Rodel?
Nasa C R.
C R.
Ah.
Mama, pwede nang pasok dito kilalas.
No, no, no.